Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang green ay sumisimbolo ng katiwasayan at malinaw na direksyon sa buhay. Magdadala ito ng sigla sa iyong isipan at magbibigay ng tiwala sa iyong mga desisyon, sa iyong pagharap sa mga gawain ngayong araw. Hayaang gabayan ka ng enerhiya ng numerong number 8 na kumakatawan sa kasaganaan at determinasyon, at number 21 na nagpapahiwatig ng positibong pagbabago. Taurus, ang kulay white ang siyang magiging gabay mo ngayon, na sumisimbolo sa kasaganahan at pagpapalago ng mga oportunidad. Makatutulong ito upang mapanatili ang balanseng enerhiya sa iyong paligid. Samantala, ang number 5 ay nagdadala ng sigasig at lakas ng loob, habang ang number 17 ay nagpapahiwatig ng pagpapalawak ng iyong kaalaman at pangarap. Gemini, ang kulay gold ang magbibigay ng liwanag sa iyong isipan at magpapalakas ng iyong komunikasyon. Ito ay magsisilbing inspirasyon upang magtagumpay ka sa anumang larangan. Gamitin ang number 3, na sumisimbolo sa pagkamalikhain, at number 12, na magbibigay ng direksyon tungo sa mas matibay na ugnayan sa iyong kapaligiran. Cancer, ngayong araw, ang kulay green ang iyong magiging gabay. Ito ay sumasalamin sa malalim mong damdamin at pagiging maingat sa mga desisyon. Makakatulong ito upang magkaroon ng malinaw na pangunawa sa mga sitwasyong iyong kinakaharap. Ang number 7 ay nagdadala ng espiritual na gabay, habang ang number 14 ay nagbibigay ng balanse at tamang pagkilos. Leo, ang kulay dark green ay magbibigay sa iyo ng lakas at sigla upang harapin ang araw na ito. Sumisimbolo ito sa tapang at sigasig na kailangan mo upang mapanatili ang iyong kumpiyansa. Ang number 9 ay nagpapahiwatig ng katatagan, samantalang ang number 19 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong landas. Virgo, ang kulay white ang siyang magiging gabay mo sa araw na ito. Ito ay kumakatawan sa kaliwanagan ng isipan at kalinisan ng hangarin. Makakatulong ito upang magkaroon ng organisadong pananaw sa iyong mga gawain. Ang number 4 ay nagpapahiwatig ng katatagan, habang ang number 16 ay sumisimbolo sa matalinong pagpapasya.
Libra, para sa iyo, ang kulay pink ay magdadala ng kapayapaan sa iyong araw.
Ang enerhiya nito ay magbibigay ng positibong damdamin at mabuting pakikitungo sa iyong paligid. Ang number 6 ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa at pagmamahal, habang ang number 20 ay sumisimbolo sa pagkakaroon ng balanse sa buhay.
Scorpio, ang kulay blue ang magbibigay ng proteksyon at matibay na pananampalataya sa iyong araw. Ito ay may dalang lakas upang mas mapalawak mo ang iyong pangunawa at intuitibong kakayahan. Ang number 2 ay sumisimbolo sa pakikipagtulungan, habang ang number 11 ay nagdadala ng espiritual na paggabay. Sagittarius, ngayong araw, ang kulay gold ang magiging tanda ng tagumpay at positibong enerhiya sa iyong paligid. Ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang patuloy na magsikap at magtagumpay. Ang number 10 ay sumisimbolo sa bagong simula, habang ang number 23 ay nagpapahiwatig ng masayang paglalakbay at pag-unlad. Capricorn, ang kulay dark green ang magdadala ng lakas at katatagan sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng pagiging praktikal at responsable sa bawat desisyong iyong gagawin. Ang number 1 ay nagdadala ng bagong oportunidad, habang ang number 18 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. Aquarius, para sa iyo, ang kulay violet ang magbibigay ng linaw ng isip at mas mataas na enerhiya upang harapin ang mga hamon. Ang number 7 ay magdadala ng inspirasyon, habang ang number 22 ay nagpapahiwatig ng matatag na pundasyon sa buhay. Pisces, ang kulay yellow ang magpapalakas ng iyong intuitibong kakayahan at magbibigay ng katahimikan sa iyong isipan. Ito ay magdadala ng positibong enerhiya upang magkaroon ng maayos na daloy ng emosyon. Ang number 13 ay sumisimbolo sa pagbabago, habang ang number 25 ay nagpapahiwatig ng mas malalim na pangunawa sa iyong mga pangarap.